Pag-usapan naman natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ang tungkol sa mga jinn. Dahil pinag-usapan natin ang sihir, ang jinn, ang mga shayatin mula sa jinn, ang mga satanas, demonyo mula sa jinn, ayan ang ginagamit ng mga mangkukulam para sila ay makapangkulam. Ang kapangyarihan ng mangkukulam ay nanggagaling sa mga shayatin, sa mga demonyo, ng mga jinn. Ano ba ang mga jinn? Ang jinn ay mundo na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, nilalang, mga nilalang na may katalinuhan. At meron din silang free will, tinatawag na free will. Meron silang kakayahan na maging masama, maging mabuti. Meron silang kakayahan na mag-Muslim, meron din silang kakayahan na maging kafir. Tapos meron din silang mga pamilya, meron silang mga angkan, mga tribo, merong babae sa kanila, may lalaki. Hindi katulad sa malaika, ang malaika ay walang kasarian. Ang mga jinn ay merong kasarian, merong lalaki at merong sa kanilang babae. Meron din silang mga iba't ibang tribo, angkan, iba't ibang wika, meron din silang iba't ibang relihiyon. May mga Muslim na jinn, merong mga Hudyo, merong mga Kristiyano na jinn, merong mga Buddhist na jinn. Meron pang, siguro mas marami pang ano sa kanila, relihiyon sa kanila kasi mas marami sila kaysa sa ating mga tao. At mapapansin natin na lahat ng kababalaghan o misteryo na ating nadarama, nakikita, ay simple lang sa atin ito. Ito ay maaring mga jinn, mga demonyo, mga shayatin. Sa mga kuffar na mga bansa, o kahit ano man, kahit sa mga Arabia, kahit sa mga kuffar sa Japan, merong tinatawag na yokai. Ang yokai, isa itong nilalang na para mga espiritu. Ganon din sa mga iba't ibang bansa, halos lahat ng bansa, merong paniniwala na merong tayong kasama dito sa mundo na ibang nilalang. Hindi tao, pero nandito sa lupa. Siyempre, ang Islam, ang sagot dyan sa Islam ay meron talagang tayong kasama dito sa lupa. Dalawa ang kasama natin ditong matalinong mga nilalang ay isa dito ang jinn at isa dito ay ang malaika, ang mga anghel.
Halos lahat ng bansa, merong paniniwala na merong bundo, merong kakaibang nilalang na nandito sa atin, kasama natin. Katulad ng sa Japan, merong tinatawag na yokai. Sa Korea may gumiho. Sa Western countries, merong vampire at saka taong lobo. Simple lamang ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Itong mga folklore dito, mga iba't ibang kababalaghan, kwentong bayan, simple lamang yan. May mga UFO, may mga lumilipad na nilalang. Simple lang sa atin yan, ang kapaliwanagan lang dyan ay maaring yan ay jinn.